Mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment.
President Escudero na ngayon na, at this hour, patawag mo na yung mga senador at mag-convene na kayo as impeachment trial court. No, wala sa panahon, wala yung time ano dyan, constraint na kung huwag namang sabihin na sisihin pa kami, no, na ngayon na namin ipinasa. So,
Madaming procedural lapses na nangyari na labag sa konstitusyon. Well, sa pagkakilala ko naman kay Senate President Chiz Escudero ay hindi natatakot yon. In fact, isa siya doon sa mga, kasama ba siya sa Spice Boys?
Hindi, pero impeachment ni GMA, tatlong beses.
Ano ba? Yes, no?
Yes, three times.
Oh yes, there was a group called Spice Boys at the time sa House of Representatives, 'di ba? Yung mga ano matatapang na mga oo, mga batang congressman. Parang kasali siya doon.
Well, sa impeachment po, siya yung minority floor leader during the time of GMA.
Yeah, so anyway, yes, we do not remember him na, I do not know him na natatakot na klase na politiko. So, hindi ko lang alam saan nanggagaling yung sinasabi na takot si Senator Chiz Escudero. Hindi ko alam.
Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit 2 buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nilang immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa Speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit 2 buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdedesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho yan.